Manok natin ay. Minasakar yung manok natin. Hindi ko alam kung... Ah! Ah! Abay po, yung karamihan, ulo ang tama. Mayroong wasak ang likod, mayroong wasak ang dibdib. Mayroong wasak ang dibdib, mayroong wasak ang likod. Pero yung karamihan, ulo ang tama. Eh, karamihan, eh, wasak ang likod. Karamihan, ulo ang tama. Hindi, karamihan, ulo ang tama. Babae, sugat talaga. Talaga ito yung matalas ang ngipin ng gumawa. Wala pa rin dugo yung mga manok. Walang dugo, walang patak ng dugo yung mga manok. May sugat, pero walang dugo yung manok.
Yan po yung mga balahibo ng manok
Aba, ay malamang nga eh. Talaga ito yung
na namatay.
ay, hindi. Ipagtataka mo pa rin. At taas ng ambulan, posibleng maabot ng aso. Pangalawa, mainit. Mainit ito, mainit. Ha? Ah, sige, oo, sige.
Hindi siya makapaniwala namatay na ang kanyang alagang manok na kulay puti.
Akin na lang daw manok doon ah. Iyon ah.
Oo.
Ayun, may palo.